Dahil ito po ay loose thread na, so yan o, makikita nyo po dyan sa butas na yan ay loose thread na, no. Dahil wala po tayong original na nut, ito lang muna. So ayan, okay na mga ka-viewers. So ganito lang po gawin, gagawin nyo kapag na lost thread. Mag-welding na kayo dyan, wala kayong hand tapper. Okay na.